Hello guys! Bale, ano ha, pasensya na muna kayo ha. Dito lang kasi ako guys nag-vlog ngayon sa apartment ng anak ko. Yan guys, apartment ng anak ko, katabi lang ng school. Yan guys, kaya kumuha siya ng apartment para ano. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga ngayon guys, marami kasi guys ang nagtatanong sa akin. Marami ang mga nagme-message sa akin na Ma'am Askim, i-share mo naman sa amin kung ano yung mga sekreto mo, kung bakit napakagaan sa'yo ng blessings, kung bakit pinakikinggan ka ng Diyos sa mga prayers mo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ang ibig kong sabihin. Ano, kumbaga i-share ko ngayon sa inyo kung ano yung mga sekreto ko. Yan guys, kasi lahat tayo ay may sekreto para swertehin sa buhay. Unang-una guys, talagang kumbaga alam na alam nyo na ito guys, na napakahilig ko guys sa mga mutya, mga pampaswerte o kahit na ano pa yan guys, na mga ano guys, na para bang naging collection ko ay mga mutya. Kumbaga talagang malaki na guys ang gastos ko ha. Malaki ang ginastos ko guys sa mga pampaswerte ko. Pero ang balik naman sa akin, halimbawa gumastos na ako ng 300,000 sa mga pampaswerte ko. Pero ang balik nito sa akin guys ay triple, triple, triple. Yan guys ha. Kumbaga isa na yan sa mga sekreto ko. Pangalawa kong sekreto ko guys ay talagang kumbaga kailangan guys ay maging positibo ka. E, positibo ka lagi. Yung bang isipin mo lagi na ang bagay na to ay makukuha ko. Ha, magiging successful ako sa business ko, magiging matagumpay ako sa trabaho ko, kayo na ang bahala, magkakaroon ako ng bahay, maraming bahay. Kasi ako ganun guys, eh, yan ang sinasabi na walang mawawala sa atin ha. Kumbaga walang bayad humiling. Kaya ako talaga guys, ang hiling ko ay maraming bahay. Yan guys, talagang kumbaga ito guys ay pinagkaloob sa akin ni God. Yan guys ang ibig kong sabihin. May mga bahay ako sa Cebu, may kundo ako dito sa Manila, may kundo ako guys sa Cebu. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys, talagang kumbaga magkaroon ako ng maraming bahay. Yan guys, kumbaga talagang lagi ko yan kahilingan kay God. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya dapat maging positibo kayo. Tapos ganito ganyan, bago kayo matulog, may nasi-share na ako dyan sa inyo guys, yung paghigop ng energy. Napapasukin nyo sa buhay nyo yung pagiging positibo bago kayo bumangon pag umaga. Yan guys, marami akong share dyan guys ng mga pampaswerte tips. Ganon din guys, ginagawa ko yun guys bago ako matulog. Sabihin ko sa inyo, napakatiyaga ko guys sa mga bagay na yan, na mga pampaswerte tips sa mga sinishare ko sa inyo guys, sa mga ginagawa ko sa buhay ko.
Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys, tapos guys, napaka-importante. Kumbaga napaka-importante guys ng communication kay God. Yan guys, ha. Napaka-importante niyan. Ako guys, as in, araw-araw niyan, ilang dasal ako niyan guys. Napakatiyaga ko guys sa pagdarasal. Yan guys, dahil lahat yan guys, ha. Lahat ng dasal ko, prayers ko, pinapakinggan ako ni God. Mga mutya ko, kahit na ano pa yan guys, lahat guys ng mga ano guys ay binabalik sa akin. Pagiging positibo, lahat guys ay nakukuha ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga kasi ang utak natin guys ay may power. Ang iba kasi guys na mga ano, mga ibang tao, walang alam, hindi nila alam na ang utak natin guys ay may power. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo, di ba, wag lalampa-lampa ang mga utak nyo. Dahil kapag lalampa-lampa ang mga utak nyo, hanggang dyan na lang kayo. Kailangan ang utak nyo talagang patulisin nyo ito, yung para bang maging ano ang utak nyo na magiging positibo para umangat ang buhay nyo. Yan guys, kumbaga yan ang mga sekreto ko. Na ganun guys, ayoko na araw-araw lalampa-lampa ang utak ko, positibo ako niyan lagi guys. Ang hanap buhay ko na to, kikita ako sa araw na to. Yan guys, makakaipon ako, ganun guys, ako makukuha ko ang bahay na to, ganun guys, ako para bang yung utak ko guys ay may power. Yan guys, lahat tayo ay may power. Kailangan gamitin natin guys yung power ng utak natin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos, samahan natin guys ng sipag at tiyaga. Ano ko na guys yan, yung para bang motto ko na na ang tamad ay walang tamad na yumayaman. Yan guys, kahit saan ako, lagi ko yan sinasabi guys. Siyempre, bata, minsan may pagkatamad-tamad. Yan guys, sasabihin ko yan lagi, walang yumayaman na tamad. Dahil guys, ako talagang guys, alam niyo sa totoo lang, ano ako, kahit maliit lang ako guys na ano, pero talagang pagdating sa hanap buhay, talagang hindi ako tatamad-tamad. Inaano ko guys, eh, ganun ako guys, na hanggat kaya ko, gagawin ko. Ganon ako guys. Dahil siyempre kailangan natin guys isipin yung pagtanda natin. Kaya habang malakas pa tayo guys, sipag at tiyaga ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ay mga sikreto ko ha. Mga sikreto ko yan guys. Kung bakit gumana ang buhay ko, kung bakit ako swinerte. Kasi maraming nagme-message sa akin, Ma'am Askim, napakabuti mong tao, napakabuti mong tao. Kumbaga marunong ka makipagkapwa-tao. Yan guys, kaya sabi nila, swerte mo. Kumbaga, kaya binibigyan ka ni God ng blessings. Yan guys, isa pa yan guys, na kailangan marunong ka makipagkapwa. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kaso minsan guys, alam nyo sa totoo lang, ako talaga as in, marunong ako makipagkapwa-tao.
Yan guys. Pero minsan, may mga nai-encounter din ako na mga negative guys, lalo na guys sa Facebook ko. May mga nakakausap din ako minsan guys na mga negatibo na ano, negatibo guys na mga tao. Mga negative ang ugali nila. Kumbaga may mga ugali na ano, hindi maganda ang ugali nila. Yun bang hindi naman sila guys kayamanan, pero ang asta nila, akala nila nasa tuktok na sila. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys, na lagi kayo magpakumbaba. Dahil ang nagpapakumbaba ay tinataas ni God. Ang mapagmataas ay binabagsak ito. Isa pa yan guys sa ano ko, sa kumbaga nakatatak yan sa utak ko. Kaya ano talaga ako guys, yun para bang lagi ako nagpapakumbaba, ganun guys. Oo, nagpapakumbaba. Kasi minsan may mga tao akong nakakasalamuha na akala mo kung mga sino. Pero iniisip ko, ayokong ganun guys eh. Mas maganda yung magpakumbaba ka lagi. Yan guys, kumbaga isa pa yan guys sa mga ginagawa ko lagi, magpakumbaba, maging simple. Ha, ako guys, alam nyo sa totoo lang, kapag nagbablog lang ako, doon lang ako nag-aayos ako, nagbibihis ako. Pero kapag nasa bahay lang ako, umaalis-alis ako guys, alam nyo, napaka-simple ko na tao. Kaya minsan, naranasan ko yan dati guys na na-discriminate ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Dahil akala nila ay mahirap lang ako. Yan guys ang ibig kong sabihin. Akala nila mahirap lang ako. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Hindi nila alam, late na nila nalaman na ang buhay ko pala ay okay. Kasi ako guys ay talagang napakasimple. Kagaya ngayon, o tingnan nyo naman dito guys, diba? Nagbablog ako guys, pero ang ano guys, nandito lang ako guys sa apartment, ha. Pangit yung ano, magulo. Yan guys, ganyan ako guys. Kumbaga, hindi ako maarte na tao. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos guys, ya, ano pa yung mga sekreto ko. Kung bakit ano, napaka-importante guys ng pakikipagkapwa. Tapos ngayon guys, umiwas na lang kayo guys sa mga tao na mga negatibo. Na mga negatibo na tao. Yan guys ang ibig kong sabihin. Umiwas kayo dyan. Dahil yan guys ay hahatakin kayo niyan pababa. Kaya ako guys sa totoo lang, wala akong kaibigan na sabihin sinasamahan ko kung saan-saan. Wala. Dahil ayoko guys nang maka-encounter ako ng mga negatibo na tao. Ha? Yan guys ay hindi maganda. Imbis na siswertihin ka, mamalasin ka. Dahil ang mga negatibo na yan, imbis na aasinso ka, hahatakin ka pababa. Ganon guys, kasi minsan may inggit sila, magsasalita ng mga kung ano-ano. Yan guys, hindi yan maganda. Tapos alisin nyo din guys sa buhay nyo yung mga bisyo na yan. Ha, kumbaga kahit papano, sundin nyo guys yung sa 10 utos ng Diyos. Ako guys, alam nyo, sa totoo lang, yung sa 10 utos ng Diyos talagang nasusunod ko yan guys, ha. Wag na wag kayo unang-una sa ano guys, hindi maganda guys yung ano, kasi ako ngayon guys is talagang focus ako guys sa ano, sa buhay ko na swertehin ako. Siyempre sinasamahan ng magandang ugali. Bisyo sabihin naman lalaki, manlalaki ako or kayo, man babae or man lalaki, hindi yan maganda kapag may asawa na kayo dyan na kayo mag-stay. Yan guys ang ibig kong sabihin.
Kasi hindi yan maganda yung may bisyo. Tapos iwasan nyo din guys yung inom ng inom ng kung saan-saan dahil para makaipon kayo. Dahil guys, alam nyo, kapag ang tao guys na walang bisyo, kagaya ko guys ha, sabihin nyo talagang diyan kayo makakaipon. Dahil wala kayong bisyo, wala kayong babae, wala kayong lalaki, wala kayong, hindi kayo yung umiinom ng kung saan-saan. Yan guys, kahit na nga sa bahay minsan, wine lang, wine, mapainom pa ako niyan, pero konti lang. Ganon ako guys. Kumbaga talagang masyado kong pinapahalagahan yung blessings na binibigay sa akin ni God. Yan guys, yung mga ano, pag magsusugal naman, okay lang kung talagang may mutya ka na talagang sure ka na ikakapanalo mo. Dahil guys, sa pagsusugal guys, ay talagang marami na dyan guys yung mga nawala ng bahay, sasakyan. Yan guys, lalo na pagkasino. Okay lang kung manalo ka ng manalo. Ganon guys ang ibig kong sabihin, iwasan nyo ang bisyo. Yan guys, napaka-importante ng communication kay God, pakikipagkapwa, napaka-importante niyan. Kumbaga, lagi ka maging humble, maging simple ka. Yan guys, ang ibig kong sabihin, para kumbaga mas lalo kang bigyan ni God ng maraming blessings. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kasi yan guys ay mga sekreto ko. Mga sekreto yan kung bakit ako naging successful sa buhay. Yan guys. Kasi marami nga ang nagtatanong sa akin, ma'am, talagang alam mo, humahanga kami sa'yo dahil napanood namin yung mga video mo dati na halos lumuluha ka dahil naranasan mo yung hirap sa buhay. Pati kami napapaiyak sa naging istorya ng buhay mo. Yan guys, maraming nagme-message sa akin ng mga ganyan, pero talagang believe daw sila sa akin dahil kumbaga nalagpasan ko yung mga pagsubok sa buhay ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kaya kumbaga napakaganda. Sundan nyo lang guys yung mga sinishare ko dyan guys na mga pampaswerte tips. Yan guys, lahat yan ginagawa ko. Kaya ako swinerte. Tapos ano, talagang si God, mga prayers ko talaga guys. Alam niyo, sa totoo lang talaga guys, talagang pinagkakaloob ni God yung mga prayers ko. Talagang napakabait ni God sa akin. Yan guys. Ako kasi di tuloy-tuloy lang ang devotion po der pundo ko. Minsan nga, kahit na ayoko sa isang bagay na, ay ayoko na sa bahay na to. Talagang minsan kapag ibibigay sa akin ni God, talagang gagawa at gagawin. Kahit ayoko guys na halimbawa lang bahay, ayoko, talagang kapag ginusto yan ni God, talagang ibibigay at ibibigay yan sa'yo. Ganon guys. Ganon, kumbaga, ganon si God sa akin. Kumbaga, napaka, ano, kumbaga pinakikinggan niya sa mga prayers ko. Yan lang guys, basta yung mga sinishare ko dyan sa inyo guys sa ano, mga pampaswerte tips, napaka-importante kasi guys yung kay God ha. Yan guys, para kumbaga hindi tayo makakalimot kay God kasi alam nyo, sa totoo lang kapag nakakalimot tayo kay God, nagbibigay yan ng mabigat na pagsubok. Yung para bang kinakalabit ka niyan na para maalala mo siya. Bibigyan ka ng mabigat na problema. Yan guys, para maalala mo siya.
Ganon guys. Kaya kumbaga hindi pa siya nagbibigay, kailangan maging makajos na tayo guys para hindi na tayo bigyan ng pagsubok na maghirap tayo, ang mga problema yung nandyan. Ganon guys. Kasi kumbaga nandyan na tayo sa kanya. Ganon guys ang ibig kong sabihin. Kaya napaka-importante niyan. Iwasan nyo din guys yung mga barkada. Yung mga barkada na mga chismosa, inggitira. Yan guys, umiwas kayo sa mga ganyan. Tapos yung mga inggitira dyan, mga chismosa, iwasan nyo yan. Dahil imbis na aasinso kayo, mahihirapan kayo sa pag-asinso kapag kayo guys ay mga chismosa, inggitera, yung mga gumagawa ng hindi maganda. Yan lang guys. Thank you guys. Thank you sa mga subscribers ko. I love you all. Pasensya na kayo ha kung bihira ako guys makapag-upload. Kasi pag hindi ako niya nakakapag-upload, busy talaga ako niyan guys. Ganon ako guys. Kasi alam niyo naman guys yung buhay ko talagang all around ako guys. Hindi nyo akalain na sa lahat ng narating ko guys na tagumpay, naabot ko yung tagumpay. Pero talagang solo ako niyan guys. Solo ako na talagang nakuha ko lahat yan. Ganon guys. Kailangan sipag at tiyaga. Dasal. Yan guys, maging positibo. At kung ano man yung mga pampaswerte swerte na hawak nyo, talagang kumbaga maging matyaga kayo na alagaan yan. Hayan lang guys. Thank you guys.